Salamat ako sa Diyos sa pagkakaroon ng magulang na tulad ninyo. Walang katulad at nag-iisa lang sa mundo. Hindi maaring palitan ng kahit sino. Minahal ninyo ako ng buong buo. Kinalinga't inaruga sa mga bisig ninyo. Maging sa pagtulog, ako'y binabantayan at ibinibigay lahat ng pangangailangan ko. Sa paaralan, ako'y ginagabayan. Sa takdang aralin, ako'y tinutulungan. Di alintana, hirap man ay maranasan, mabigyan lang ako ng magandang kinabukasan bilang ganti sa inyong pagmamahal. Ang aking pagsisikap, inay, itay, inyong asahan. Balang araw, makikita ninyo sa entablado't pinapalakpakan at kinakantan, inaasam na karangalan. Maraming salamat, inay at itay. Mahal na mahal ko po kayo. Saan man ako patungo, mananatili kayo sa puso ko.